Kasi sir, binuntis niya yung kapatid ko! Dalawang buwan na pala tong buntis? Ayaw panagutan?
Bakit binuntis mo itong babae to? Teka lang. Virgo, ano yung ginagawa dito?
Di mo ba narinig yung tatay mo? Buntis ako.
Na kahit kailan, hindi hindi kita magugustuhan. At alam mo kung gaano ko kamahal si Jen.
Tsaka, alam mo, madali lang naman palabasin na nakunan ako eh. Pagkasal na kami. Pero wala na siya magagawa kasi kasal na kami.
Ah. Oh, sige po, uh, sikasuhin ko po kagad yung case na yan kasi uh, alam ko po naghahabol tayo.
Tao po! Buksan niyo po itong pinto!
Ah, uh, may tao lang po ah, tatawagan kita ulit.
Ang tagal naman!
Pasok! Ah, uh, alam mo, uh, sige po kayo, ano may paglilingkod ko? May uh, case ba kayo na papahawak sa akin o may rereklamo kayo?
Yes sir, meron. Yung anak mo. Kasi sir, binuntis niya yung kapatid ko. Dalawang buwan na pala tong buntis? Ayaw panagutan?
Ah, miss, sandali lang ha. Pwede naman natin pag-usapan ng maayos to na hindi ka sumisigaw eh. Ah, uh, miss, uh, ano ba pangalan mo?
Virgo po, ah, hindi niyo naman po masisisi yung kapatid ko kasi napatigil po ako ng pag-aaral dahil sa anak niya eh. Ayaw niya po akong panindigan eh. Binuntis niya po ako. Wala naman pong ibang gumalaw sa akin kundi siya kasi virgin pa po ako nung nagkita kami. Tapos nag-date lang po kami isang beses, dinala niya po ako sa hotel.
Ah, uh, Virgo, tama?
Opo.
Ah, uh, girlfriend ka ba ng anak ko?
Hindi po. Nag-date lang po kami. Eh, sumama lang din po ako kasi nalasing na po ako nun eh.
Ah, uh, teka lang, Miss Virgo ah. Kung hindi ka niya girlfriend, bakit pumayag ka sumama doon?
Nalasing nga po ako. Wala po akong malay. Nagising na lang po ako. Nasa hotel na kaming dalawa.
Teka lang sir ha. Sinasabi mo bang malandi tong kapatid ko? Sir, ma-inform lang kita. Pinalaki kami maayos ng mga magulang namin. Siguro yung anak mo, tinakot tong kapatid ko. Kasi, makapangyarihan kayo. Eh ano namang laban nitong kapatid ko? Eh babae. Baka anong gawin, di ba?
Teka lang, miss ah. Wala akong sinasabi na malandi yung kapatid mo. Tsaka pwede naman natin pag-usapan to eh.
Sir, di ba abogado ka? Alam na alam mo anong pwedeng ikaso dyan sa anak mo. Kaya ngayon pa lang sinasabihan na kita na kapag hindi pinanugutan tong kapatid ko, sisiguraduhin ko mabubulok sa kulungan yung anak mo.
Ah, ganito na lang, miss. Iwanan mo na lang dito si Virgo at dali mo yung mga gamit niya para mapag-usapan namin ng kakausapin ko yung anak ko.
Siguraduhin niyo ha, aalagaan niyo to ng maayos. Kapag may nangyari sa kapatid ko, pati ikaw kakasuhan kita kahit abogado ka.
Sige, sisiguraduhin ko. Maalis yun.
Na, Kia, hintay lang natin yung anak ko ah. Pauwi na yan.
Ah, Han. Ah, andito na ako sa bahay. Mamaya tatawag ako sa'yo, ha?
Uy, Charles!
Ay, Dad.
Upo ah, usap tayo.
Bakit, Dad?
Ano itong ginawa mo? Bakit binuntis mo itong babaeng to?
Teka lang. Virgo, ano yung ginagawa mo dito?
Hindi mo ba narinig yung tatay mo? Buntis ako. Dalawang buwan na.
Malabo mangyari yun. Alam mo yan.
Charles! Huwag ka na magpaliwanag. Alam ko na lahat. Kaya mo yung kalokohan mo. Pati pangalan ko, matadamay dahil sa ginagawa mo eh.
Pero, Dad,
<laughs> Wala na tayo dapat pag-usapan pa. Kailangan panagutan yan. Ah, Virgo, mauna na ako ah. May meeting pa ako eh. Pag-usapan nyo yan.
anong ibig sabihin nito? Ah,
Anong ibig sabihin nito? Binuntis mo ako malamang may nangyari sa atin.
kailan?
Ganyan naman kayo mga lalaki. Pagtapos na, nakuha niyo na. Kunwari, may amnesia kayo. Hindi niyo alam.
Sa tingin mo magagawa ko sa'yo yun? Alam mo, ikakasal ako, di ba? At best friend mo yun.
Kaya nga, naalala mo na nag-outing tayo? Ha? Lasing na lasing ka nun. Akala mo, doon ka pumasok sa kwarto ng girlfriend mo. Kwarto ko yung pinasok mo. Lasing din ako! Wala akong nagawa. Kaya yun, may nabuo. Hindi mo pwede sabihin hindi sa'yo to. Kasi virgin pa ako.
Alam mo, kahit anong sabihin mo, alam mo kung ano yung totoo.
Huwag mo akong gawing sinungaling. Ako nga yung biktima dito eh.
Ikaw? Ikakasal na ako!
Eh di hindi matutuloy yung kasal niyo. Ako yung pakasalan mo!
Virgo, ano ba? Huwag na tayo maglokohan, no? Alam mo kung gaano ko kamahal yung best friend mo.
Sige. Huwag mo akong panagutan. Tingnan na lang natin kung sino yung masira. Ano kayang sasabihin ng tatay mo pag kumalat sa mga tao na yung anak niya walang paninindigan? Abogado yung tatay mo, di ba? At mag-aabogado ka din. Kaya kailangan panagutan mo ito.
Hoy, ikaw babae, ilusyonada ka. Anong pinagsasabi mo dyan? Alam ko na hindi magagawa ni Sir na buntisin ka kasi mahal na mahal niya yung girlfriend niya. At isa pa! Siguro naiinggit ka lang, no? Kasi kahit kailan, walang papatol sa'yo. Kaya ayan, nag-iilusyon ka.
Alam mo, sa atin dalawa, sa'yo walang papatol. Ikaw nainggit sa akin dahil wala kang matris.
Tumigil ka na!
Di ka mabubuntis!
Sir, oh?
Lalabas din ang totoo.
Wala nang lalabas sa totoo. Hintayin mo ang paglabas ng anak ko na anak mo din. Tumahimik kang bakla ka.
Yung babae ito, ilusyonada? Ay, nako, sir. Nakakatawa yung babaeng yun, ha? Alam mo, sir, may duda ako dun, eh. Alam ko may binabalak yun na masama.
Alam mo, alam mo, Marimar, may mali. Marimar, paano to? Paano to pag nalaman ni Jen?
Ay, nako, sir. Ano ka ba? Huwag kang kabahan, tsaka huwag kang mamumblema dyan. Kasi kilala ko yun si Ma'am Jen. Mabait yun. At alam ko na maiintindihan ka nun. Ano ka ba, sir? Ako?
Marimar naman, unang daan sa biro.
Ano ka ba, sir? Alam ko na maintindihan ka ni ma'am kasi mahal na mahal ka nun. Kaya kahit paanong sabihin mo, maiintindihan ka niya.
Paano kung maniwala siya na nabuntis ko yung best friend niya?
No, sir. Hindi maniniwala yun. Ay, maniwala ka, sir. Basta ako bahala. Ako bahala.
Ano ba? Ba't kinukuha mo yung phone ko, ha? O hindi pa tayo kasal. Huwag mong ini-invade yung privacy ko.
Nakakahiya ka? Hindi ka pa ba kontento, ha? Pinaghiwalay mo na kami ng fiancé ko. Ba't kailangan mo pa mag-post?
Dapat lang naman talaga maghiwalay kayo kasi ikakasal na tayo. Eh, ano naman kung mag-post ako? Eh, makikita rin naman ng lahat yan. Pag nagpakasal...
Alam mo, ang kapal ng mukha mo eh, no? Alam mo yung sa sarili mo. Na kahit kailan, hindi hindi kita magugustuhan. At alam mo kung gaano ko kamahal si Jen.
Kahit mahal mo siya, ako yung mapapangasawa mo kaya wala kang magagawa. Okay?
Sa tingin mo, pag kinasal tayo, magiging masaya ako. Ha? Magiging masaya ka.
Maging masaya ako, wala akong pakialam kung hindi ka maging masaya. Tsaka huwag kang ano, na-stress yung anak ko eh.
Anak mo lang. Okay?
Excuse me, sir. Huwag ka nang magpaka-stress dyan.
Eh, sino ba naman di may stress sa babaeng to? Ang kapal ng mukha.
Hmm. Eto, sir. Eto ang buong katotohanan. Ayan.
Ate, kumusta?
Okay lang ako dito kaso hindi kita masyadong marinig. Data lang yung gamit ko. Alam mo naman wala tayong wifi, di ba?
Ay nako ate, alam mo, pagka nagpakasal na kami nito, tapos nakuha ko na yung mga yaman nila, huwag kang mag-alala. Titira tayo sa ibang bansa, malakas ang internet doon.
Ako, gustong gusto ko yan. Alam mo, hindi lang yaman yung makukuha natin dyan eh. Kapangyarihan kasi napakayaman niyang tatay ni Charles. Alam mo na, abogado, tapos marami pang negosyo, di ba?
Yun na nga. Tsaka, alam mo, madali lang naman palabasin na nakunan ako eh. Pagkasal na kami. Pero wala na siya magagawa kasi kasal na kami. At kung ano yung meron sila at ang pamilya nila, sa akin na din. <laughs>
Basta sa ngayon, tandaan mo, galingan mo yung pag-arte. Baka mabuking tayo na nagpapanggap ka lang na buntis.
Ate, hindi mangyayari yan. Best actress ako, alam mo yan. Magaling ako umacting, no?
Yan ang gusto ko sa'yo eh. Basta yun ang pag-usapan natin kapag may pera ka na, bibili tayo ng mga properties, tapos pupunta tayo sa ibang bansa. Kahit anong gusto natin, bibili natin.
Ah, sure. Walang problema. Ako bahala sa'yo. Ah, sige na ate, babay na kasi. Ah, baka marinig tayo eh. Ay, lakas ng boses mo. Sige na, babay. Oh. Hindi totoo yan. A I lang yan. Inedit mo yan. Ingitera ka talagang bakla ka eh.
Pwede ba? Tumigil ka na. Ang kapal na mukha mo, no? Para saan? Ha? Yung pagbubuntis mo. A I din ba yan? Ha? Hindi. Malamang hindi. Di ba?
Ay, sir, hindi. Hindi.
Kasi ano? Kasi iba-ibang lalaki. Ngayon, kaya hinahabol mo ako kasi may pera ako.
Ay, mga gold digger, sir.
Dahil nainggit ka sa best friend mo.
Ate. Ate, oh.
Teka lang, bakit mo sinisigawan tong kapatid ko? Alam mo naman na buntis, di ba?
Isa ka pa! Tumahimik ka! Ano? Pinilano niyo to, di ba? Ha?
Hoy, nandito kami para pag-usapan yung kasal niyo.
Kasal? O makamkam niyo yung pera namin? Kakapal ng mukha niyo.
Tigilan nyo na yan. Baka nakakalimutan nyo. Attorney ako. At Eden, ako may hawak ng kaso ng asawa mo. Alam kong gawain nyo yan.
Sabi ko naman sa'yo, huwag abogado eh.
Malay ko ba siya lang naman yung kaibigan mo na mayaman, di ba?
Nakakahiya kayo, no? Ano? Di kilala ba ng patas? Ha?
Oh, sorry na. Eh, napag-utusan lang naman ako ng ate ko eh.
Sorry? Sorry! Sinira mo yung kasal ko, di ba? Sorry! Paano mo ibabalik yun? Paano kami? Ah, alam mo, di ba, naikakasal na ako. At kilala mo yung taong yun. Ako yung naging masama, di ba? Ako yung naging masama. Kahit alam mo kung gaano ko kamahal yung taong yun. Sa tingin mo mapatawad kita?
Uh, sir, ayos
Tumahimik ka! Isa ka pa? Ano? Anong klase kayong tao? Ha?
Tara na, umalis na tayo.
Saan kayo pupunta? Hindi kayo makakaalis. Kasi parating na yung mga pulis.
Dante! Sabi ko sa'yo eh!
Bakit ba kasi nakunan ka ng video? Hmm. Ano? Napakachismoso talagang bakla ka.
Freeze! At ngayon, isa na naman kwento ang ating nakakapulutan ng aral. Naway, nakuha na ninyo ng magandang aral ang kwentong ito. At ang aral na kwento na ating natutunan ngayon, dapat maging maalerto tayo sa nakapaligid sa atin.
Ang itim.
Mag-iingat po tayo sa mga taong mapagpanggap, mapanlinlang, mapang-abuso, mapang-api. Maraming tao na akala natin mapagkakatiwalaan, yun lang pala ang hanap nila ay mumodosin ka. Naway, naintindihan ninyo ang storyang ito. At kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat. Naway, i-share ninyo ang video na ito para sa ganoon eh, marami pa sa ating mga Pilipino ang makakuha ng atensyon at pananaw sa buhay. And I thank you!
Kuha natin.
Ay, ikaw lang na! Ikaw lang na! Asan yung officer?